Madilim pa lang, nandito na kami sa gubat para mangati ng labuyo. Ganun talaga dahil ganito ang kainamang oras para hintayin ang unang tilaok nila. Siyempre, para makalapit ng maigi. Pagbaba ng alpas na labuyo, sakto na sa pangate. Salpo ka na agad John, sigurado. Lalo kung matapang ang alpas. Kung hindi naman matapang, pas sigurado. At iyon na nga, maliwanag na. Lumakad na din si Boy Kulot at pinuntahan ang unang tumilaok. Siya na kaagad ang unang pumwesto. Kailangan pa kasing lumusot dito sa bakod. Meron akong dalang gamit, bag, kaya naman dito na lang ako sa labas. Hihintay na lang ako dito ng titilaok at aking kakasahan na. Pag wala, lambangan na lang to. Limitado din kasi ang oras ko mga idol. Linggo ngayon at magsisimba pa kami mamaya, alas otso.
Balik tsambahan lang ito mga idol.
Kaya naman eto, di ko na pinatagal. Ikinasa ko na yung aking pangate at eto, papunta na ako sa aking pagtataguan.
Pero madaming tumitilaok mga idol, bandang baba. Pero sa malapit, sa pangati ko wala. Tsambahan lang talaga to. Tanggal kati lang, makapangati lang ba?
At eto nga, habang nag-iintay kung ano ang mangyayari, kung makakahuli ba o hindi, inilabas ko na yung aking gagamitin dahil ako'y mag-aalmusal muna, magkukutaw ng kape at kakain ng tinapay. Ganito ang kainaman mga idolo. Siyempre, dapat hindi natin pabayaan din ang ating sarili na magutom dito sa gubat.
Dahil
Dahil anim na araw din tayo kumakayod, nagtatrabaho para sa ating pamilya, eh, bigyan din naman natin yung mga sarili natin mag-enjoy sa ating ginagawa.
may mapatugon man lang sana tayo mga idol, masaya na ako to. <laughs> Kumbaga yung pagkakataon nito eh, makakatingin lang ba talaga? Madami nag-aakala na sa pangangati mabilis makahuli. Fake news yun mga idol. Yung totoo, yung matatapang lang talaga na labuyo ang nahuhuli sa pangangati.
Kaya naman, kung papasukin mo ang ganitong klaseng libangan, ay nakaw, mag-isip-isip ka. Bawal ang mahina ang ano dito, pasensya.
Yeah.
Ganitong galawan lang, simple lang, basta mag-enjoy ka lang sa ginagawa mo.
Mo.
Additional trophy na lang ba kung makakahuli ka? O ito nga at tapos na yung aking kinutaw na kape. Tara mga idolo, pampainit muna tayo sa malamig na panahon ngayon. December na, malapit na ang Pasko. O siya mga idolo, higop muna tayo ng kape, pampainit, habang hinihintay kung anong magiging kaganapan sa ating ginawang pangangati.
Ko.
O eto nga pala ang gamit natin, talisain, mistisong labuyo to mga idolo. Ayos din naman at napakasipag din manilaok. Sigurado kung may matapang na alpas ay nako, sigurado mapapalaban dito sa aking pangate. Yun mga idolo,
Umahon na ako. Nakahuli daw yung kasama natin, si Boy Kulot. Medyo magkalayo kasi kami eh. Ganun talaga sa pangangati. Kailangan magkalayo. Kasi kapag ka magkadikit kayo, magtutugunan lang ang pangati nyo. Saan? Sige. Ano dali? Ha?
Lala.
Sige.
Dali.
Tignan natin yung nahuli ni Boy Kulot.
Yun, no. Lugon pa.
<laughs>
Dali, oh. Kaliskis. Puro buo.
Okay siya. Mga idol oh. Mistiso.
Mestizo. Unang huli.
Ang huli. Ayos ah. Dun.
Ayos yung pangati na pamangkin, no.
Wala man lang tumugon sa akin dun eh. Sana all talaga nakahuli na. <laughs> Wala pa ako nakahuli ngayong ano, December, no, November, December wala pa.
<laughs>
Bawi na lang tayo.
Maagang pamasko to, ah.
Bawi na lang sa mga susunod na panahon.
Maagang pamasko.
Mga idolo, uwi na kami dahil mag-aalas otso na at kailangan makauwi na maaga.